Ikalimampung Kabanata. Ang tunay na pagsamba. Ang Panginoong Diyos na makapangyarihan ay nagsasalita at nananawagan sa lahat ng tao sa buong mundo. Nagliliwanag siya mula sa Zion, ang magandang lungsod na walang kapintasan. Darating ang Diyos at hindi lang siya basta mananahimik. Sa unahan niya'y may apoy na nagngangalit, at may bagyong ubod ng lakas sa kanyang paligid. Tinawag niya ang buong langit at mundo para sumaksi sa paghatol niya sa kanyang mga mamamayan. Sinabi niya, "Tipunin sa aking harapan ang mga tapat kong pinili na nakipagkasundo sa akin sa pamamagitan ng paghahandog." Inihahayag ng kalangitan na ang Diyos ay matuwid, dahil siya nga ang Diyos na may karapatang mamuno at humatol. Sinabi pa ng Diyos, "Kayong mga mamamayan ko, pakinggan ninyo ang aking sasabihin. Ako ang Diyos na inyong Diyos. Sasaksi ako laban sa inyo, mga taga-Israel. Hindi dahil sa inyong mga sinusunog na handog na palagi ninyong iniaalay sa akin. Hindi ko kailangan ang inyong mga baka at mga kambing, sapagkat akin ang lahat ng hayop, ang mga hayop sa gubat at ang mga baka sa libo-libong mga burol. Kilala ko rin ang lahat ng ibon sa mga bundok, at ang lahat ng hayop sa parang ay akin. Kung magutom man ako, hindi ako hihingi sa inyo ng pagkain, dahil ang daigdig at ang lahat ng nasa loob nito ay akin. Kumakain ba ako ng karne ng toro? Hindi. Umiinom ba ako ng dugo ng kambing? Hindi. Ang kailangan kong handog ay ang inyong pasasalamat at ang pagtupad sa mga ipinangako ninyo sa akin na kataas-taasang Diyos. Tumawag kayo sa akin sa oras ng inyong kagipitan, at ililigtas ko kayo, at ako'y pararangalan ninyo. Ngunit sinabi ng Diyos sa mga masama, "Wala kayong karapatang banggitin ang aking mga kautusan at kasunduan. Namumuhi kayo sa aking pagdidisiplina. Hindi ninyo pinapansin ang mga sinasabi ko. Kapag nakakita kayo ng magnanakaw, nakikipagkaibigan kayo sa kanya at nakikisama rin kayo sa mga nakikiapid. Lagi kayong nagsasalita ng masama at kay dali para sa inyong magsinungaling. Sinisiraan ninyo ang inyong mga kapatid. Hindi ako kumibo nang gawin ninyo ang mga bagay na ito, kaya inakala ninyong katulad din ninyo ako. Ngunit sasawayin ko kayo at ipapakita ko sa inyo kung gaano kayo kasama. Pakinggan ninyo ito, kayong mga nakalimot sa Diyos, dahil kung hindi ay lilipulin ko kayo at walang makapagliligtas sa inyo. Ang naghahandog sa akin ng pasasalamat ay pinaparangalan ako, at ang nag-iingat sa kanyang pag-uugali ay ililigtas ko.